Yan. Pauwi na ako. Ito po yung daan sa amin. Pauwi. Hindi ko na lang ako kanina kinuha yung daan eh. Nung ako'y papunta pa lamang. Oh. Malapit lang ito sa amin. Yung tulay na yon. Oh. Oh, ganun kagubat po niya, no? Ayan. Sa ilog na yan. Ay, grabe. Ito ho yung daan. Galing south. Yung sa kabilang side. Yung malalayo sa highway. Dito sila nadaan. Yan. Bali, ito yata yung magiging daan eh. Ito pala yung daan na ginagawa na sisimintuhin pa. Wala eh, wala akong magandang kwan eh. Iwan ko aking tripod sa kwan, yung holder ko. Nakibulldog. Ayan o. Mga kabalaybay bunga. Aba, ayan ari pala ante, Efrain. Galing na ako sa ilog. Wow, ako'y naghahanap ng pangawil. Yun, ante Efrain, ang lagi kong kasamang mga whale. Dito. Mga sadik. Eh, napakaangas. Oh. Ba? Lupit yan. Ang sinasakyan kong bike ay yung alaga ng bunso ko ni AC. Yan. Ayan, bahayan ho yan. Kaya sinasabi ko pag bumaha doon, puno ho dito. Kung wala yung pinaka bakod na yun sa ilog. Oh. Hey, what's up, south? Daming bahay dito. Sa lugar na to. Oh, yan. Niyog Ubod. Yan, oh.
Tagal ko na kasi hindi nakakapasyal ulit dito eh. Oh, ito, kilala pa rin ako. Mga taga rito. Ayan po yung bagong simbahan dito sa amin. Ayan. Simbahan po yan. Oh, lapit lang ho yun. Tapos yan, sa amin, oh. Ayan. Lalaki na ng bahay dito. Oh, ito na. Ang daan papunta sa amin. Ayan. Oh, south, south. Oh. Hey, yan. Oh, ito. Sa laki ng bahay namin. Ayan, oh. Oh. Sa laki niyan. Hindi mo lang halata yan. Bahay namin yan, oh. Hey! Ayan nga pala si Warsak. Yung aking kauna-unahang motor. Oh. Kaya si Warsak ay. Ganda yan, no? Pinabayaan na lang ng anak ko.